Mga katsukaran, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong umaga mga katsukaran, mayroon akong gagawing ulam. Ulam na pwedeng pulutan. So, ginawa ko lang ito na ano, uulamin ko sa yung anak ko ngayon. Ito mga katsukaran ay ano, bangus. Bangus mga katsukaran na may pipino. So, yung bangus mga katsukaran, doon ko na sa palengke pinahiwa. Mamaya ipa, ipakita ko sa video yon. Binidyohan ko lang doon. Tapos, paano nila binonless at saka paano nila ni-slice. So, yung mga mga katsukaran, tingnan nyo yung ingredients na uh, na gagamitin ko dito sa kilawin kong bangus. So, syempre mga katsukaran, ayan, bangus. Yan, sa palengke ko inano yan. Palengke ko na pinahiwa. Bangus, syempre, yung sinasabi ko nga, may pipino. Ayan. Mayroon akong pamintang durog. Siyempre, may suka. Pag ako magkilawin mga katsukaran, may suka palagi at may kalamansi. Ayan. Kamatis, sibuyas, luya, kalamansi. Siyempre, siling pula. Hindi natin kailangan yung mas sobrang anghang kasi hindi mo na malalasa na gusto yung kilawin, kundi anghang na lang. So, dapat pantay, pantay lang.
Asin mga katsukaran. Sa napansin nyo, yung may sil, may ano ako, may sibuyas na Tagalog. Yan ang ilalagay ko sa huli. At syempre, yung siling green mga katsukaran. Sa alam ko, iba na gagawa rin ito. So, ako, yung ingredients ko ito lang. Hindi ko na eh, ano yung kung ano man, mayroon kayong ingredients, siguro sa inyong pantimpla yon. Pero sa akin, ito, enough na ito na ingredients mga katsukaran. So, ngayon, samahan nyo ako. Ipiprepare ko tong kilawin kong with pipino. Ito, pre-prepare ko na yung ano, yung mga ingredients mga katsukaran. Okay. Bantayan nyo lang. Okay. Finish na sa paghiwa mga katsukaran. Hanap ko na ang bowl. Kukunin ko na yung bowl.
Lagay natin ang... Oy! Nahulog! Sabi, pag may nahulog sa tukaran na mapagkain na sa iyong piniprepare, ang kasabihan dyan, para daw sa mga kaluluwa. Yan! Okay. Yan. Para sa akin mga katsukaran, okay na yung timplada. Okay na. Malagay ko na ngayon to.
Tikman uli. I'm done mga katsukaran. Masarap. Ngayon, i-rep ko muna to. Rotate, kuha, bago ako mag-rep, kukuha muna ako. So, yung mga katsukaran. Ayan na, oh. Hmm.
One hour later.
Tara, kain tayo, mga katsukaran. Malamig na. Ah. Ayan, oh. Kilawing bangus. Kilawing bangus, mga katsukaran, with pipino. Masarap. Subukan nyo rin gawin sa inyo mga katsukaran. So, hanggang dito na lang mga katsukaran. Sana magustuhan nyo. Please like and subscribe my YouTube channel mga katsukaran and ring, click the ring button. Bye!